Makakatulong po sa ating mga uh, magsasaka ng niyog po dito sa bayan po. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat.
Ayan, marami pong salamat, sir. Hindi pala tayo nagdasal, ano? Ay, next, ano, magdadasal tayo. So, tayo po ay mag-proceed uh, na dito sa uh, pagluluto ng tuba. Gusto niyo po ba habang nagluluto may umiikot na tagay?
Ganyan, sir.
Ay, hindi. Mamaya po, ano. Okay po.
Sir Delio, yan po ay six point five liters.
Ayun yung binubuko.
So, habang po tayo ay naghihintay po ng uh, pagluluto po ng, tib- uh, ng tuba, uh, introduce lang din po introduce lang din po namin ang uh, atin pong magiging uh, resource person po.
Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, muli po, uh, una-una, nagpapasalamat po tayo kay Lord. Pangalawa po, uh, uh, na-invite ulit tayo ng O P A. Pasensya na po kayo, hindi po ako ganun ka magagaling mag-talk. Okay. Uh, kung napansin po ninyo, number one, di ba, hindi naman lagi maganda yung panahon. May umuulan. Kasi pag umuulan, hindi mo naman siya pwedeng gawin suka. Hindi mo siya pwedeng gawing may-ari niyan. Uh, hati lagi kayo. Kayo yung mamumuhunan, ay yung tao, basta hati kayo. Ibig sabihin, ngayon, magkano ba ang presyo ng lambanog? four hundred. Uh, ewan ko kung above pa ngayon yung price. Ibig sabihin, kung tiglimang ganun kayo.
Parang santan, ano? Parang nagiging santan na siya.
Tapos magiging ano na siya, powder.
Parang, oo.
Kasi wala siyang halo. Walang chemical, purong-puro.
Pag ganyan po ang style na, kailangan patayin yung gasol.
Papatay na ho kasi para mabuo siyang asukal. Sunog na yung
Ay, oo. Mapula na eh. Oo nga. Sa tamales.
Yan, kaya na. Patigas pa ng, hmm, patigas pa ng patigas.
Santan na siya, santan.
Hanggang sa maging buo-buo.
Kahit wala pong apoy yan, ay titigas yan.
Ah, malu makukuha nyo ito, malulugas.
Hmm. Gawa na mainit ang kuwan.
Ah, hindi na po titigilan ng halo yan.
Oh, tuloy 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 na.
Oo, kailangan ho kasi kuha.
Hindi ko kayo
Na-brown na siya. Bibitan sa gasol malaki. Kaya magagawa ng kuwan.
Oo, kasi pagka maliit, patapon-tapon
Oo.
Yung ginamit, yung
hindi magkakaigi yung ating.
Di ba bumili ka na niyan?
ginamit namin, ang hirap humalo.
Hmm.
Magiging santa na siya ang kulay. Oh.
Hmm. Pag yung natuyo, lumamig, nabubuo.
Mm.
Paluan nga pala pag malaki ang ginang gamitin. Ang tayo mamili ko na yung liit.
Kulang-kulang isang kilo na po yan. Ano po?
Mabot ata ang dalawang oras tayo pa.
Mga three-fourth.
O, one point two siguro.
three-fourth yan. Mga three-fourth. Kasi eight, eight liters ang isang kilo ay.
Ayun, nagiging pino na.
Ah, nakadal nakadalawa.
point five lang siya.
Ha?
Nakadalawa kayo, nakadalawa.
Hindi, six point five lang yung
Ang niluto.
Mm, mga three-fourth kilo
nilagay oh.
Akala, akala mo kanina parang
yan.
Uh, three four siguro.
may nagbubuo-buo.
Oo, ta wala, wala.
Walang walong litro eh.
Tayo walo nun eh, one mahigit sa kilo eh.
Asukal lang ang kulay oh.
Meron, nag-iiba na. Nag-style butil-butil na.
Oo. Asukal lang ang kulay oh.
Ang galing eh.
Pag nasunog po siya, ano mangyayari? Pag yung
Mangingitim ho yung kwan,
Mangingitim at
Itim.
asukal nyo.
mapait.
hindi na magkakaari.
Plus ko na yan.
Magkakaigi pa naman ho, di kuwan.
Yung tawag doon, yung kulang asukal. <laughs>
Susunod na pagluluto.
Brown sugar na.
Yung, yung pantatlo na.
Or black sugar.
Minsan ho kasi ito, ganito, may sumasablay din ho ito. Kasi kahit medyo madaya rin kasi ho yung iba.
Baka magdala mo ng mga pagkakati talaga wala na sukat sa lalo.
Kasi marami na ho kami experience sa ganun.
Sa bago. No. Hindi na yung sukat, sige mo pa sa
At saka sa sobrang init, ano.
Ano po madaya? Yung nagdala.
Hindi ho, yung sa, ibig sabihin ho ay uh, kahit medyo brown siya, pero may asim na rin.
Hindi na pala sasarado. Wala, wala nang kulo.
Ah,
Kasi ang nangyayari kasi, merong uh, pansahod na maasim na napapaghalo-halo niya.
Dalawang wala muna.
hindi na hugasan.
Ah, hindi naging malinis yung pansahod.
Mm.
Hmm.
Ayun, nagbabago na.
Yung tinatakbuhan daw niya ho palit.
Oh, kaya maselan talaga ang pag-asukal.
Tinatakada kuha palit. Palit na sahod.
Oo.
Mm, hugas.
At huhugas, di susunod na gamit, kailangan tuyo na yon.
Bago hugasan yung dati. Siya naman gagamitin. Oo. Kailangan malinis. Hindi pwede gamitin sa lamban o sa asukal.
Ay, lahat ng ano ha?
Magkaiba ho.
Lahat ho talaga manual, hindi ho pwedeng makina.
Uh,
Ah, hindi pwedeng makina yan.
Ay, hindi ho eh.
Subukan mo yung makina yung kagaganyan-ganyan.
Hindi, nung tayo nagmakina naman tayo tayo nagduro.
pag madami, halimbawa ay
Tayo nag-blender. Ah, sa dryer eh. Iniga na.
Talaga palang ganyan ang ano.
oo, di lalong
Ay, paano po kung apoy ang gamit, yung ano ay gatong na palapa?
Tatanggalin ho niya ito.
Ah,
Hahanguin niya.
ah, pagkatapos ay hahanguin na lang para ano kaya ang pinagpapatungan?
Oo.
Kahit kahoy lang, ano?
Oo. Ang ginawa ko, gulong.
Ah, para
Kapag sabi ko, machine.
Oo.
Wala raw machine.
madaling
Ah, ipapatong siya sa gulong ano.
Hindi.
Uh, para hindi siya magalaw.
Para hindi nagalaw.
Hindi dyan siya pwede pang gamitin yung parang panghalo sa kalamay. Yung kahoy.
Katsura yung kahoy.
Kahoy.
Pwede po yun.
Hindi, hindi nga, hindi yata eh.
Pwede siguro kahoy yan.
Pwede pong kahoy ang pangga, panghalo. Yung kahoy na
Oh, oh, yung pangkalamay.
Kahoy na mahabang tangkay.
pangkalamay.
Ah, pwede. Yun ang gamit namin doon eh.
Para nakatayo ka
Ah,
Uh, pag ma-
lang.
Uh, pag maramihan na.
yun ay pag marami. Oo.
Pag marami na.
sukal na nga oh.
Latik pa, latik.
Yung ganyan, ano naman, may parang produkto na rin ho yan, sir, ano?
Ay,
Ah, pwedeng coco jam na ito.
Coco Jam.
Lagyan ng gata.
Parang, ano na siya.
Ah, ah.
Ah, lalagyan ng gata.
Kaya ang ginagawa ng iba, um, yung kanilang, tawag dito, yung kanilang palaman, cocosugar ang ginagamit nila. Yung kanilang, hindi yun, kaya lang mas mahal ho talaga.
Yan, oh. Na, na, nakuha na nga, oh. Mabilis na. Na, natigas, unti-unti na tumitigas, ano?
Oo.
Wala na, wala na.
Hmm. Palapot talaga ng palapot. Tapos na.
Habang lumalamig po yan, kuwan.
Nagiging ano na, powder.
Ganyan din ang sistema ng paggawa niya. Paigahin niyo na lang yung
Nakadikit na oh.
Ayan na oh.
Magiging powder na kasi siya.
Kaya nga oh, nagiging kuha na oh.
Hmm.
Ang bilis tumuyo oh.
bilis, oh.
Ay, galing.
Oh, ang galing.
Tingnan mo nga, ang bilis na. Kailangan talagang palalapadin na ano.
Ang galing ano. Ang daling tumuyo.
Yan oh, yan ang medyo wala
Yan, buo na.
Wow.
pala mo.
Grabe, legit.
Natutuyo na ano.
Hmm. Kusa pala siya natutuyo.
Kusa rin siya sir mag ano, magpa-powder.
Ha?
Kusa po siya magpa-powder.
Oo. Ayan na, malapit na mag-powder yan.
Ah. Ayun nga oh.
Yung buo-buo po.
Oo, oh, ganyan din ho.
Kailangan palang dudurugin siya para hindi siya mag
Paano po siya magmi-maintain yung kulay niya?
Ha?
Paano siya mami-maintain yung kulay niya? Halimbawa, marami kayong ginawa tapos iisa lang kulay.
Um, ang nangyayari ho kasi niyan, hindi pwedeng pare-parehas. Ang ginagawa namin, ah, yung medyo maputi, sama-sama sila. Yung medyo dark, sama-sama sila. Kasi hindi sila pwedeng paghaluin kasi magbabatik-batik.
Ah. Ah.
Ay,
Aha, kasi meron ho kasi minsan medyo ma hindi maganda yung tuba.
ay maganda oh.
Ganda.
Nalen? Ah, parehas lang ho yun.
Ayos.
Di ba kanina ang brown, parang brown sugar, ngayon wash na po.
Yan ho, powder na siya.
Habang lumalamig po siya ay nagwawa, naglalighten yung kulay niya.
So,
Eh,
Parang may isang kilo na yun.
Tapos ho, ito ang gagawin, sasalain. Aagagin ganon. Tapos yung buo, dudurugin. Kasi,
Paano po siya dudurugin?
Babayuin lang ho yun.
ah, hindi ho. Ang pandurog po namin ay ganito.
Ah.
Aha. Bilog, hindi lapad na ganito.
Oo.
Tissue. Mas masarap po itong kwan, sukal na ito kaysa doon sa commercial natin.
Hindi po nakaka-diabetes?
Ay, kung ano, diabetic friendly ho ito eh.
Gamot po.
Ah.
<laughs>
Pwede niyo po yung papakin.
Oo.
Sadyang yan ang sugar ng mga diabetic.
Aha.
Pang, kaya medyo
Diba, hindi na ba kayo bibili ng candy panghimagas?
Kasi ito, oh, ganyan. Oh.
yan.
Nadudurog siya.
Para mapino yung pino siya. Oh.
Ha? Ay, kung ano, subukan nyo magawa at pagka ako, pwede nyo sabihin sa amin. <laughs>
Yes! Pag tayo po'y gumawa niyan, may market na tayo.
Pero bumibili rin kayo ng sugar, di ba? Yan ganyan.
Ah, eh, nung isang araw, bumili kami kay, kay ito, kay Sherry. Ilan ba yung nabili natin?
Ah, kay...
Oo. Mga kulang kami.
Oh, may market na tayo. Magkano naman ang kuha niyo sa isang kilo?
Ang kuha namin kay Sir Rick is two hundred per kilo.
Per kilo.
Uh, madamihan naman yun. Kasi kung magre-retail kayo, pwede nyo i-repack. Katulad nito, repack namin ito. Ang benta namin is one hundred twenty to two hundred fifty grams. Ibig sabihin, yung apat, five hundred.
Magiging five hundred kung ikaw ang magmamarket.
Aha. Aha.
Siyempre, kaya nasa marketing kayo ngayon.
Yun ang po two hundred per kilo. Saan po nakalagay yun?
Ah, kuha niya, kahit saan, sa plastic lang, kami na yung nagre-repack ng gano'n.
Ah, oo.
Wala pang packaging yun.
Mm.
Kailangan may packaging.
Magkano po po ang presyo pag yung sack lang?
Oo, pagka silang bibili,
Ayan, sir, okay na yan.
Sir, pag sack lang, magkano ang presyo niyo?
Wala akong idea. Alam ko kasi per liter ay fourteen pesos.
fourteen pesos per liter.
Oh, noon yun. Ngayon hindi ko alam eh kung magkano na. Ayan na, pwede na tikman niya.
So yan eh, i-strainer para ano,
Ah, parang, parang refined. Tapos dudurugin.
refine yung yung mga buo-buo dudurugin na lang.